sa aton nga pagpadayon, sa aton nga santos na celebrasyon, sa aton nga pagpamalando, sa aton nga pagkaroon-karoon sa balaan ng sasas, sa lawas ni Kristo, aton pangayon sa nino, ining nga mga virtudes, ang paglao, ang pagtuo, kag ang pagdudugma. And let us ask, let us pray to God to give us these three virtues, but most of all, the virtue of the love. Kaya mo siya ang magudlay na buhay. Dali lang magpuo, dali lang maglaon. Pero isa, or most of the time, budlay ang magpuma. Dabi na din sa mga tao na ang nagpasakit sa atin. Sa alawad daw and that us ask Jesus to help us love the most difficult person to love in our life. Ang siya, ang ato'y na dako na kuhaan sa puso, ang mga ayaw sa muli ato sa ato'y ginoon sa Kristo, mga ayaw sa atong ginoon sa atong amay sa langit. Agod ngayon kanan, Biskan mabudlay, pero kaya na ito kita nagato, nagalaw, at nagasabi sa Ginoon. Amen. Palino, kumahal. Ako ni Mahaya, ganado ni Mabagdo. sa Thank you.

sa sinituloy isang jubileo, sabay para mag ang tanad na maglangat ang tanan na ululukod, pakalo sa ginalihan sa Diyos, na puno pagtu, oh, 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 sa pagtuo, okay, paglaong at okay, pagpahidun, mga muna kita. Ginoo, magigay kami sa iyong okay. Para sa ating puso, sabay para na pagkatapos ang eleksyon, batulong sa mga kandidato, kag mga pumuluyo, ang resulta sa pinili ay kat ang mga bibili sa kadapan, pagpagsuligay at tanan para sa kaayong sa pag mga muyo kita. Ginoo, kamati ka, anak Para sa mga tao, kapaydako na ka, pinahanganin, kapay pa man sa mga paghatag sa kaayohan sa mga matapitoy, kalipay sa mga nagpangasubo, sa kalimwayan sa mga dinapanghisabot, mga muyo Gino'o, oh, kapatid ang pag-ampo. Para sa pamilya ng Pilipino, kabay pa ng nung Yesus niyayaran sa Kalistina, maghatap sa mga ni tsaka inspirasyon, kagpusok sa kiling upad, kagpalibong pa, kagpagalagal, mga mga iba. Gino'o, oh, kapatid ang amon pag-ampo. Para sa mga lalampang yakatong sa dula, dagat, kahawaan, Sabay pa nga ang sila sa ginoo, agod na makaabot sila sa ilang kalasuan sa may kasulhan. para man sa mga pinalangga na itaniwan na, sabay pa nga sila sa Diyos sa ginoo, sa kalipay na iyalihalian, mga mulo. Ginoo, pamati ang aming patungo.